Kung mapapansin nyo, normal yung lakad dito. Chinek na namin to, wala, normal talaga lahat ng galaw niya. Ang tanong, bakit nandito to? Uubos to ng oras dito, magbabayad to. Ano-ano pong nararamdaman nyo?
Yung dito sa ano, lower back ko, sobrang masakit 'pag nakakabuhat. 'Pag kunyari hindi na siya masakit, magbubuhat na naman ako ta's after 'pag after nun, sasakit ulit mga two weeks.
Kasi nagpaturok na daw po to ng steroid sa ibang, sa ibang bansa ba?
Oo, steroids nga sa Korea.
Sa Korea daw po.
Mga tatlong beses din para lang makatayo ako, makalakad. Kasi yung time na napilay ito, parang hindi ako makalakad, inaalalayan ako.
Mm-mm. Ano na sir na pagawa mo dyan?
Chiro, manghihilot, ospital, mga siguro mga sampung hospital na siguro.
Sa Pilipinas o sa Korea?
Sa Pinas tsaka sa Korea. Parang dito tatlong ospital, tapos doon marami din.
So anong sabi ng mga ospital? Anong plano sa'yo?
Ano lang, therapy lang, tas steroids, inject.
Binira niya kanina.
Kasi gano'n naman tayo, hangga't kayang tiisin, tinitiis.
Sir, okay na po.
Talagang nanlambot ako eh. Diretso diretso.
Kamusta?
Para siyang normal.
Normal. Huwag mo na i-up. Huwag mo na i-up. Diretsuhin mo.
Kunin mo yung
Sir, higa ka dito, sir. Sabi mo pag ready na, ha? So, kung mapapansin nyo, normal yung lakad dito. Chinek na namin to, wala, normal talaga lahat ng galaw niya. Ang tanong, bakit nandito to? Eh, mag, mag-uubos to ng oras dito, magbabayad to. Maganda nito, tanungin na natin siya kung ano yung nararamdaman niya. Sir, tihaya po kayo.
Parang biyahe.
Higa.
Higa, sir, higa. Nakakapili, nakakabiling ka rin eh, no? Nakakaikot nang hindi masakit.
Hmm. Masakit like ano lang, parang nakokontrol ko lang.
Ah, so na, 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 napuposisyonan mo na.
Oo, nasanay ko na.
Sir, palakas ng boses ha. Ano-ano pong nararamdaman niyo?
Yung dito sa ano, lower back ko, sobrang masakit 'pag nakakabuhat.
Mm-mm.
'Pag kunyari hindi na siya masakit, magbubuhat na naman ako ta's after 'pag after nun, sasakit ulit mga two weeks. Pabalik-balik tapos yung right leg ko, yung paa, yun parang hanggang sa baba.
Mm-mm. Baba mo to, sir. Taas mo nga. Ano, di mo masagad daw. Masakit.
Ganyan lang, masakit.
Kailan pa to?
Ano na, ah, June two thousand six, ah, two thousand eighteen.
So, nakakaupo ka ng matagal?
Six years na. Yun, hindi, hindi. Mga 'pag umupo ako ng mas matagal, parang hirap akong tumayo ta's sobrang sakit na ng likod. Kailangan mga thirty minutes lang ta's tayo, ta's upo na ulit.
Pwede. So, after na tong hilot na to, ang gagawin natin, pauupuin natin to ng one hour. Then after that, patatayuin natin siya. Tingnan natin kung makakahakbang ng mabilis.
Ano?
Okey.
Okay, di ba?
Okey.
Para makita natin kung talagang nawala.
Game.
Kasi nagpaturok na daw po ito ng steroid sa ibang bansa, sa ibang bansa ba?
Oo, steroids, oo, sa Korea.
Sa Korea daw po.
Mga tatlong beses din para lang makatayo ako, makalakad. Kasi yung time na napilay 'to, parang hindi ako makalakad, inaalalayan ako tas
Mm-mm. So ngayon, nakakalakad ka, pero yung pain, andyan pa rin.
Oo, nandun pa rin.
For six years.
For six years.
Ano ano sir na pagawa mo dyan?
Chiro, manghihilot, ospital, mga siguro mga sampung hospital na siguro.
Sa Pilipinas o sa Korea?
Sa Pinas tsaka sa Korea. Parang dito, tatlong ospital, tapos doon marami din.
So ano sabi ng mga ospital? Anong plano sa'yo?
Ano lang, therapy lang ginagawa. Tas steroids, inject. Yan, para mawala yung sakit.
Akin ba 'to? Akin yan.
Eh, six years na.
Oo, six years.
Hindi yan tubig.
Try natin to. Sa P T, nakarami ka na.
Oh, P T, marami din.
Hilot.
Hilot, ma mga dalawang manghihilot.
Bone setter.
Bone setter. Chiro, chiropractic.
Okay na? Ilang chiro?
Ah, naka naka ano din ako, yung isang session na buo na natapos ko.
Uy, mahal yun ah.
Oo.
Binigyan ko ng certificate.
Wala.
Ay. <laughs> Deferred.
<laughs> Akala ko totoo, joke lang. Ano yun, ah, diretso yun isang session tapos basta yung natapos ko lahat
Magkano binayad mo doon?
Ma mahal nun.
Mahal yun, nasa...
<laughs> Dollars dun.
Ay, dollars?
Oo, ay hindi ano, Korean won tapos
Korean
Magkano? Sa pera natin.
isang session parang nasa three K gano'n. Kasi may insurance.
Ilang session? Ilang session? Nakailang ulit?
Marami basta tinapos mga tas may X-ray, may ano pa.
Na, nasa ilan nga?
Mga lima siguro.
M R I pa? May M R I ka?
O na M R I, na M R I pa.
Nakita sa M R I yung tama nito?
Mm.
O yung ano, yung sa dulo ng L five.
Yung sinabi ko, nagtugma.
Oo.
Ah, kaya pala eh. Dapat di ka na nag-antay. Inantay mo muna magkaganon ka sa isang nakabigla.
<laughs>
Ano, game na? Game na?
Game, <laughs> game na.
Game, tanggal ng t-shirt, dapa.
Excited. Excited na akong gumaling eh. Tatanggalin ba 'to? <laughs>
Kala mo lala eh, no? Basic lang.
Lala 'to.
Basic lang.
Basic lang ba?
Basic lang lang, sir.
Mm.
Uy, walang ma-overwhelm ha. Hindi pare-parehas kayo. Hindi porke iisa ang nararamdaman. Iisa ang posisyon, iisa ang sitwasyon dun sa loob, ha? Kaya nga hindi ako nagbibigay ng exercise sa online kasi hindi, hindi pare-parehas na magtutugma dun sa exercise ninyo. Hindi porke nag-fit dun sa isa, mag-fit din sa inyo, ha? So, paano? Uh, simulan natin to. Sige, sir, dapat. Madam, question. Kung nagkataon na pagsamasamahin lahat ng nagastos ninyo, nasa magkano na kaya for six years?
Marami na.
Mga sa two hundred na siguro.
Two hundred siguro.
Ayun lang. Ah, ibaon nyo muna. Huwag, huwag nyo muna itong pakialaman kasi iba yung case nitong part na to, ha? Ito lang. Baon nyo. Ah, Paul? Ikaw muna, be. Simula dito sa baba hanggang dito sa may X lang, ha? Tira. Oh, eh. Sir, kalma. Gusto mo makita, ma'am, ko ano nagbago? Tingnan mo, ha. Ano yung sakit mo na hindi nawawala? Ito, ito.
Dati.
Oh. Masakit. Masakit. Oh, yung di ba ngumingiti? Sir, tihaya ka, sir.
Ako na magbayad ng dalawa. Ako na magbayad.
Sabi ko sa inyo, basic yan eh. Nang trip lang yan. Di ba hindi niya ito mataas?
Ano yun eh, one six.
Tama ah. Sir, taas mo.
One six.
Na.
China one kaya sa
six hundred lang sa ano.
Oh.
Ang galing! China one
Sige, sarado natin yung mga ugat na nakalitaw. Sir, dapa. Wala pa. Papansin ka, pabibi ka.
Sara na natin.
Sabi ko sa'yo, pabibi ka lang kanina eh. Sir, taas ng kamay. Pala, pasok niyo yung mga ugat.
Taas mo kamay mo, sir.
Wala na.
Energetic to. Bakit kaya?
Ay, ano nga pala kanina, hindi, out of, ano kasi, out of the record ng camera. Hindi siya makaliyad ng ganyan, no? Hindi siya makaliyad. Sakit daw. Ah, uh, shh, wag ka, Paul. Vin, shi, atake nyo para pumasok yung ugat. Tira.
Sige, puma, puma.
Ayun na, ayun na. So, unahan ko na kayo. Marami, kinat to. Marami na kaming chinek. Wala na daw. So, pag may ganito kayong case, welcome kayo sa bahay ko. May M R I o wala. Kahit dala nyo naman kasi ako ng M R I, wala, walang, walang maitutulong. Hindi po ako doktor, hindi rin ako P T, kaya kahit anong gawin nyo, hindi ko yung maiintindihan. So, punta kayo dito. Ako na magsasabi kung kaya namin o hindi, ha? No advance payment, ang checking in booking libre yun. Ang bayad po pagtapos mahilot. So, team, sarado nyo na! Malamig, sakit daw, pero
Nine.
kaya! Mababy lang. Pasok!
Sa'yo ba sinabi? Papansin talaga to. Dami talagang kinakainitan sa akin. Hindi niya kasi matanggap na nandito akong customer.
So yun, ito yung video natin ng kwentong malala lang pero madaling ayusin. Baka isa kayo dun, ha? So, lahat free na pumunta dito, ha? Kahit huwag muna kayo magdala ng pera kasi wala namang advance payment.
May pera lang daw tinatanggap mo, idol ah.
Ano daw?
May pera lang daw.
Yung may dollar daw.
Baka pakita. May dollar. Eh kung ipakita kaya natin yung mga ano natin, ha?
Yung pera mo pakita mo.
Wag na!
Pero, wag na. Pumunta kayo dito to see is to believe.
Wag na.
Diba?
Hayaan nyo na yun.
Lahat ng tinatanggap namin may pera. Siyempre, malamang pamasahe nila.
Ah, ano daw, daw, daw. May pera lang daw tinatanggap natin.
Oo.
Yung iba kasi yun lang yung may dalang pa.
Malamang pangkain nila.
Uh. Hindi, yun kasi yung nakarating kasi may, pa, may pampunta eh.
Oo.
Diba? Pag dyan kayo sa comment, saka sa message, hindi namin kayo maayos. Pumunta kayo dito. Hindi namin kaya mag-ayos ng ano lang, usapan sa chat. Kwento-kwento lang yun eh. Pumunta kayo dito. Tingnan natin kung ano magagawa namin, ha? So God bless sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. Pagpapahingayin lang muna namin, tapos check natin. Lahat ng hindi niya dati magawa, ipapagawa natin. Sample, Sir Cobra Post. Tukod mo ng gano'n, no? Diin mo to. Diin mo to. O, tapos, hmm. Ano na, sir? Ano na? Ha? Six years pa more. <laughs> So, dyan muna kayo. Kita-kita tayo mamaya. Siguro naman sa itsura ito, parelax-relax na lang. Hindi na natin kailangan magtanong. Pero, hindi kasi doon yung usapan eh. I-check natin after one hour. Pauupuin natin. Kasi sabi niya, yun daw yung isa sa mga nararamdaman niya. Uupo ng matagal. Pagtayo, masakit. Tama ba, sir?
Oo.
So, check muna natin to. Sir, tagilid. Ganito muna yung bangon ha. Tagilid. Upo. Sige, sir.
Mm.
Tayo, boss. Straight lang ng likod ha. May masakit? Pagtayo.
Wala.
Wala, no?
Galing.
Ah, uh, sir, tayo ko dun, sir, sa may flooring. Shi! Paikutin mo nga siya yung, yung kembot natin na ginagawa natin. Kasi sa sobrang tusok niya nung kanina, hindi yan mas, masakit yan dapat eh.
Kuya, harap, harap ka dun sa kanila. Ganito ka, oh. Oh, kuya, ganun.
Baka magtitiktok ako. <laughs>
Ah, oh, wala.
Yay!
Hanap.
Wala, wala.
Da.
Wala. Good.
Six years.
Wala, wala.
Number one rule. Nakikita mo yung ganyan na pamihit, tapos pinapatunog nyo, delikado yan.
Mas mabot nga ako.
Hindi, hindi ko, ginanong ko lang pa kasi masakit eh pag ginagano ko ngayon, wala na.
So paano? Pagpapahingay muna namin to ng ten minutes na nakatayo, then after that, saka natin patatayuin. Unahan ko na po kayo. Sir, ano daw tawag sa sakit mo, sir?
Herniated disc yung sa akin.
Yun. Uh, herniated disc daw.
Yun ang ano nila.
Ah, herniated na.
Herniated.
Uh, kung may gano'n kayong case, ulitin ko po kahit wala po kayong dalang M R I kasi doktor po yung nagbabasa nun.
Oh, hernia.
Pero kung meron na kayo, didalhin nyo. Pero hindi nyo yung kailangan pag dito sa team namin. Doktor po yung nagbabasa nun, hindi po kung sino-sino lang. Minamaster po kasi yun.
Thank you, thank you.
So, ano?
Sarap.
Nagtitrip. <laughs> Hindi. Pinsan ko yan. Kasabot ko yan. Huwag kayo pumunta dito. Wala dito gumagaling. <laughs> So, paano? God bless mo sa lahat. Cut.
Anong gagawin ko?
Siya nga siya pwede, siya nga siya pwede mag.
Okay lang.
Hindi, hindi naman niya binablog yung kasi.
Sinasabi, may anak ko na may eh, pero hindi naman namin pinakita.
May nakaupo po ron? Eh, dito sa itim po. Wala. Upo, doon ka na lang muna, sir. Balikan kita, sir, after one hour, ah. Grabe, no?
Okay, so after an hour, sabi niya kung hindi pa daw siya nahihilot, pag bumabad siya ng ganyang katagal ng one hour, pag tayo, masakit. Tama? Tayo ka nga, sir. Check natin.
Mabilis ba?
O sige, kung ano yung gusto niyo. No? Wala.
Wala.
Lian. Sige, sagad. Wala. Uuwi na.
Tsaka yung ano, pag ano, nung ginaganto, sakit sobra, parang nahihila talaga.
Oo. Ngayon.
Ganun. Wala. Kahit isipa ako to, hindi ko kaya.
Yabang.
Tama.
Parang kanina, iiyak na eh.
Oo. <laughs> Thank you, thank you.
So, if ever po na may ganito kayong case, ulitin ko para sa dulo ng video. Herniated disc daw po ang nakita sa M R I. So, believe it or not, kayang ayusin yun. Kasi ang pagkakaalam ko dun sa herniated disc, lumabas yung uh, parang cartilage, di ba sir?
Mm.
Uh, yung disc dun sa labas. Uh, may nakausap na kaming doktor, sabi sa amin, it's too impossible daw para maibalik. Pero, kaya namin ibalik. Sorry. So, pag may ganun, six years to.
Six years.
Pag may ganun kayong case,
Legit talaga, six years.
pag may ganyan kayong case, welcome po kayo sa bahay ko. So, God bless po sa lahat. Sa lahat na pupunta, huwag kayo sa akin humingi ng pagaling. Sa taas tayo lagi, ha? So, God bless. Kita-kita tayo.